Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Gayuma. Marami sa atin ang minsay na kwentuhan na tungkol sa gayuma. Naging biro na rin ito madalas sa mga taong in love na in love sa mga karelasyon nila. Ginayuma raw ba ang mga ito kaya ganun na lang kung magbuhos ng pagmamahal? Ang kwentong mapapakinggan natin ngayong gabi ay pagbibidahan ni Diana. Isang babaeng lumaki sa pamilyang gumagawa ng gayuma. Gusto mo ba siyang makilala? Tara, talamin natin ang kwento niya. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Namulat si Diana sa mundo ng gayuma sa murang edad. Negosyo ng kanyang angkan ang paggawa ng gayuma. May isang kwarto sa kanilang bahay kung saan ginagawa ng lola niya ang mga gayumang binibenta nila. May iba't ibang klase sila ng bentang gayuma. Merong nakalagay sa maliit na bote at ihahalo sa pagkain o inumin ng gagayumahin. Binibenta iyon madalas sa mga tagong parte ng simbahan ng mga tindera ng kanyang lola. Ibinabiyahe rin ng mga tiyuhin niya ang mga gayumang iyon sa ibang probinsya. Meron din naman iyong pulang kandila na siyang pinakamalakas sa lahat. Kailangang personal iyong dayuhin sa bahay ng kanyang lola dahil may orasyon doon na tanging lola lang Diana ang pwedeng makagawa. Iyon ang pinakamahal at iyon ang pinakatinatangkilik sa lahat. Maraming ang pumupunta sa kanilang bahay para ron. Pero bago sila bentahan, ilang beses muna silang tinatanong ng lola ni Diana kung sigurado na raw ba sila sa desisyon nila. Dahil nga desperado ang mga taong ito na mahalin sila pabalik ng mga taong gusto nila, kaya oo agad ang sagot nila. Hindi nila pinag-iisipang mabuti kung makakayanan ba nila ang magiging epekto ng gayuma sa kanilang relasyon. Madalas, ang mga tumatangkilik ng gayuma ng lola ni Diana ay mga asawang iniwan na. Gusto nilang mapabalik ang kanilang mga asawa sa kahit na anong paraan. Meron ding mga kabit na nagpapagawa ng gayuma para sila ang piliing makasama.
Iba't iba ang dahilan, iba't iba ang mga taong lumalapit sa lola ni Diana para magpagawa ng gayuma. Pero iisa lang ang gusto nilang mangyari. Ang mahalin sila pabalik ng taong kinahuhumalingan nila. Lahat ng gayumang nagawa ng lola ni Diana ay umubra sa mga nakasubok na. Kaya mabilis lang na kumalat ang balita. Dahilan para lumago lalo ang negosyo ng kanyang lola. Kahit gayuma ang pagnenegosyo nila, mariing ipinagbabawal ng kanyang lola na gamitin iyon ng kanyang pamilya. Gusto niyang natural na pag-ibig ang makuha ng bawat isa sa pamilya niya. Lalo na kay Diana. Laging ipinapaalala ng kanyang lola na huwag gagamit ng gayuma. Pero bilang isang batang malikot ang isipan, gustong masubukan ni Diana kung totoo ang kapangyarihan ng gayuma. Minsan, pinanood niya ng maigi ang kanyang lola sa paggawa ng gayuma. Minemorya niya ang bawat sangkap na pinaghalo-halo ng kanyang lola. Merong mga pinatuyong ligaw na bulaklak na galing pa sa mga malalayong kabundukan. Meron ding langis na personal na tinimpla ng kanyang lola. At mga dinurog na tuyong dahon na tanim mismo ng kanyang yumaong lolo. Ipinahid at ikiniskis niya iyon sa isang pulang kandila kung saan nakaukit ang pangalan ng taong gagayumahin at saka iyon sisindihan. Pinakinggan ding mabuti ni Diana ang orasyon na ginagamit ng kanyang lola para sa gayuma. At nang sumiksik na sa kanyang isipan ang tamang proseso ng paggawa ng gayuma, palihim siyang gumawa noon isang gabi ng Biyernes. Nataon pang kabilugan ng buwan, kaya mas malakas ang amor ng gayuma. Sinindihan na niya ang kandilang naglalaman ng gayumang ginawa niya para sa kaklasing natitipuhan niya, si Baste. Matagal na ang gusto ni Diana si Baste pero mailap at hindi siya pinapansin ng batang lalaki. Kaya si Diana na mismo ang gumawa ng paraan para magustuhan din siya pabalik ni Baste. Sinimulan nang sambitin ni Diana ang orasyon para sa gayuma. Nakapikit ito at buong puso niyang binubulungan ang pulang kandila ng orasyon para umepekto.
Pero habang nasa kalagitnaan si Diana ng orasyon, agad na namamatay ang sindi ng kandila. Sisindihan niya muli iyon at saka uulitin ang orasyon. Paulit-ulit lang na namamatay ang apoy ng kandila. Kaya nainis na si Diana. Hindi iyon nangyari kailanman sa mga gayumang ginawa ng kanyang lola. Naisip tuloy niya, baka may mali sa ginagawa niya. Kaya naman, sinukuan na lang niya ang paggawa ng gayuma para kay Baste. Kinuha na lang niya ang pulang kandila at ibang natirang gamit para sa ginawa niyang gayuma at saka ibinaon na lang iyon sa lupa. Nang maibaon na niya ang kandila, nakaramdam siya ng lungkot dahil hindi mabibigyan ng katuparan ang kagustuhan niyang magayuma si Baste. Huminga siya ng malalim at saka pumikit. Sa huling pagkakataon, inusal niya ang orasyon at saka pumasok na ng kanilang bahay. Kinabukasan, nasa lubong niya si Baste papunta sa kanilang eskwelahan. Panay ang dasal ni Diana na sana umepekto ang gayuma sa lalaking pinapantasya niya pero nagkamali siya. Tulad ng dati, mailap at hindi siya pinapansin ni Baste. Isang patunay na hindi umepekto ang ginawa niyang gayuma.
Liham ng Gabi.
Sa paglipas ng mga taon, naging dalaga na nga si Diana. Nawala na rin ang interes niya kay Baste, lalo't umalis na rin ito sa kanilang probinsya nang magsimula na itong magbinata. Wala na siyang naging balita kay Baste pero aaminin ni Diana na nasaktan siya dahil hindi nasuklian ni Baste ang musmos na pagmamahal niya para rito. Doon nga nagkaroon ng galit si Diana sa gayuma dahil hindi naman iyon umepekto. Kaya nga nung pinapasa sa kanya ng lola niya ang paggawa ng gayuma, tumanggi na siya. Pakiramdam niya, hindi para sa kanyang paggawa ng gayuma dahil napatunayan niya iyon nung minsang sinubukan nga niyang gayumahin ang puppy love niya na si Baste. Pero syempre, hindi niya iyon sinabi sa kanyang lola.
Walang nakaalam sa ginawa niyang panggagayuma nung bata pa lamang siya. At para makaiwas nga sa ganong buhay, naisipan ni Diana na lumuwas ng Maynila para roon subukan ang kanyang kapalaran. Doon niya nakilala ang lalaking sumunod na nagustuhan niya. Si Rafael, ang boss niya. Ang problema, may asawa na si Rafael. Dagdag pa ron, hindi man lang siya tinatapunan kahit isang sulyap ng lalaki. Halatang hindi interesado sa kanya si Rafael. Kaya nalungkot si Diana kasi kahit anong klaseng paglapit niya sa kanyang boss, hindi pa rin siya nito magustuhan. Lalo nga siyang nakaramdam ng lungkot at inggit sa tuwing nakikita niyang matamis ang lambingan at tinginan ni Rafael at ng maganda niyang asawa. Kaya naman dahil sobrang inggit at sa kagustuhan nitong maranasan na mahalin siya pabalik ni Rafael, umuwi siya sa kanilang probinsya at sinubukan muli ang kapangyarihan ng gayuma. Sa pagkakataong iyon, hindi na siya ang gumawa ng gayuma. Pinakiusapan at nagmakaawa siya sa kanyang lola para gayumahin nito si Rafael para mapunta na sa kanya. Hindi pumayag ang kanyang lola. Pinaalala nito na kailanman hindi maganda ang pag-ibig na galing sa puwersa. Pero nagmakaawa si Diana at pinaramdam niya sa kanyang lola na talagang iniibig niya si Rafael. At doon na nga po nahabag ang kanyang lola. Pumayag siya pero nag-iwan ito ng isang babala. Hindi raw maganda ang pagmamahal na makukuha mo mula sa gayuma dahil may balik ito at paniguradong hindi iyon magugustuhan ng dalaga. Walang pakialam at hindi inintindi ni Diana ang babala ng kanyang lola. Wala kasi siyang ibang gustong mangyari noon kundi ang mapasa sa kanya ang pagmamahal ng lalaking natitipuhan niya. Sa huling Biyernes ng buwan, saktong 3:00 ng madaling araw, ginawa ng kanyang lola ang gayuma para kay Diana. Pinakamalakas na raw na gayuma ang ginawa ng kanyang lola. Dahil pagkatapos ng kanyang orasyon, nanghina ang kanyang lola. Tinulungan niyang makahiga sa kama ang kanyang nanghihinang lola. At makalipas ang ilang sandali, Nagring ang cellphone ni Diana. Nang makita ni Diana kung sino ang tumatawag, sumilay ang pilyang ngiti sa kanyang labi. Si Rafael. Tumatawag sa kanya si Rafael.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Umepekto nga ng mabilis ang gayuma. Umibig si Rafael kay Diana. Marami ang nagtaka at nagduda sa pagkahulog ni Rafael kay Diana pero wala nang pakialam ang dalaga. Ilang beses siyang nilapitan ng asawa ni Rafael para ibalik sa kanya ang kanyang asawa pero matigas ang loob ni Diana. Hindi niya ibinalik ang lalaking mahal niya. At sa kagustuhan ni Diana na tuluyan ng kalimutan ni Rafael ang naging buhay nito kasama ang dating asawa, inuwi niya si Rafael sa kanilang probinsya. Pero hindi sila tumira sa bahay ng kanyang lola. Malayo sila sa mga kakilala nilang may alam tungkol sa negosyong gayuma ni na Diana. At doon na nga nagsimulang maging payapa at masaya ang buhay ng dalaga. Naging sobrang saya nito sa piling ni Rafael. Ramdam na ramdam ni Diana ang sobrang pagmamahal sa kanya ni Rafael. Iyong tipong ayaw mawalay ni Rafael si Diana sa kanyang piling kahit ilang minuto lamang. Kung sa iba, masasakal ang mga ito sa inaakto ni Rafael, pero para kay Diana, gustong-gusto niya iyon. At sa pagdaan pa ng mga buwan, nagpatuloy ang kanilang pagmamahal ang dalawa. Hanggang sa nabuntis na nga si Diana. Wala na siyang hihilingin pa sa kanyang buhay dahil naibigay na ang lahat ng kailangan at gusto niya. Salamat sa gayuma ng kanyang lola. Hanggang isang araw, palihim siyang pumunta sa bahay ng kanyang lola. Humiling ito na mas lakasan pa ang gayumang ginamit niya para kay Rafael. Para wala nang kawala ang lalaking kanyang minamahal. Ayaw man ng kanyang lola pero wala siyang nagawa. Masyado nang natuwa si Diana sa peking pagmamahal na ibinibigay sa kanya ni Rafael. At nang matapos ang gayumang ginawa ng kanyang lola para kay Rafael, nagring ang cellphone ni Diana. Tumatawag si Rafael. Pinapauwi na siya ni Rafael dahil nananabik na raw ito sa kanya. Ang lapad ng ngiti ni Diana habang sinuklian naman iyon ng isang kabadong iling ng kanyang lola.
Nagpaalam na si Diana para umuwi na nga kay Rafael. At habang nag-aabang siya ng masasakyan, natanaw niya ang isang lalaking pamilyar sa kanya. Si Baste, ang childhood love niya. Napangiti si Diana. Hinintay niyang makalapit sa kanya si Baste. Ang laki ng pinagbago ni Baste. Hindi na siya mailap at namamansin na rin sa wakas. Iyon nga lang, hindi na ito kasing gwapo nung bata pa lamang siya. Iyon ang napansin ni Diana. Kagabalik lang pala ni Baste sa kanilang probinsya. Mula noon ay doon na yun tumira. Nagkumustahan silang dalawa at nalaman niyang hiwalay na si Baste sa kanyang asawa. Hindi naman makikita ang lungkot sa kanyang mukha dahil halata namang tanggap na nito ang nangyari sa kanila ng asawa niya. Inaya ni Baste si Diana na magkape sa kanyang bahay. Pumayag naman agad si Diana. Pinagtimpla siya ni Baste ng napakasarap na kape. Masaya silang nagkwentuhan at binalikan ang nakaraan ng mga bata pa lamang sila. Doon nga nadula si Diana na minsan, nung bata pa lamang sila, ay sinubukan niyang gayumahin si Baste. Tawa na lang ang naging sagot ni Baste. Hindi raw kasi siya naniniwala sa gayuma. At doon na nga tumango si Diana. Naintindihan na niya. Kaya siguro hindi umepekto ang kanyang gayuma ay dahil hindi naniniwala si Baste roon. Makalipas ang ilang sandali, tumawag ng muli si Rafael kay Diana. Hindi iyon sinagot ni Diana dahil nasa kalagitnaan pa sila ni Baste ng masayang usapan. Wala pang ilang minuto, tumawag muli si Rafael. Nairita na si Diana. Galit nitong sinagot ang tawag at minura pa nga si Rafael. Nagulat si Baste sa inakto nitong si Diana. Nahiya si Diana at dahil doon ay nagpaalam na siya para umuwi na. Mabilis lang na nakasakay si Diana ng jeep at habang papauwi, hindi niya matanggal sa kanyang isipan si Baste. Parang nanumbalik ang pagkagusto nito sa binata. Parang sa isang iglap, nawala ang nararamdaman niya para kay Rafael at nabaling lahat kay Baste.
Parang muli siyang umibig sa dating kaklase. Nang makauwi siya sa bahay nila ni Rafael, hindi siya makatingin dito dahil parang nawala na siya ng gana sa lalaki. Buong magdamag, wala siyang ibang nasa isip kundi si Baste. Nanumbalik at parang mas tumalas pa ang nararamdaman niyang pagmamahal para kay Baste. Parang ang nanunuyo ang kanyang lalamunan sa tuwing sumasagi sa kanyang isipan ang pangalan ni Baste. Hanggang sa kanyang pagtulog, si Baste ang laman ng kanyang panaginip. Hindi niya maunawaan kung bakit ganun bigla ang naramdaman niya sa muli nilang pagtatagpo ng lalaking una niyang nagustuhan. At merong kasagutan dito. Isang araw bago nagtagpo sina Baste at Diana, bumili ng gayuma si Baste sa tagong parte ng simbahan. Sa mga tindera mismo ng lola ni Diana. Binilinan siya ng mga tindera. Ihalo raw niya ang gayuma na iyon sa pagkain o inumin ng babaeng kinahuhumalingan niya at gusto niyang gayumahin. Sinunod nga iyon ni Baste. Ginawa niya ang bilin ng mga tindera. Hinalo ni Baste ang gayuma sa kaping itinimpla niya para kay Diana nang magkita na silang dalawa.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.